Ah, standby muna, dadaan muna kami sa ano, ang busing oh. Ayan oh. Ginagawa pa yung sasakyan. So, ito yung dalawa oh, mga mandirigma. Oh, mandirigma. <laughs> Mandirigma ng salamin. Ito na. Tambay muna sa puno ng mangga. Oy, wala pang almusal. Anong oras na? <laughs> Diretso na to tanghalian. Oh, tikyan. Oh. Wala almusal pa oh.
Shout out sa mga supot dyan.
Ayun oh. Eh, magpatuli na kayo.
Shout out sa mga supot dyan. Magpatuloy na kayo.
<laughs> Pumunta lang kayo dito sa Antipolo. Ito yung manunuli oh.
Dito, libre pa patut patutuli.
<laughs>
Shout out kay Tisoy.
Shout out kay Soy. Huling lamay yung pala ngayon, Soy.
Yan. Yan, dito sa Antipolo.
Out kay Tisoy, dito kami nakakuha ng balsamador.
Ganda. Ano?
Balsamo. Balsamador.
Pulo kami, tambay muna. Kala ko salamin lang ang gagawin, pati pala sasakyan. <laughs> Abutin tayo na alas dose dito. Abutin kami na alas dose. Woo! Subscribe naman kayo, wala pa kami almusal. <laughs> Parang palabas na ano ah, Muro Ami ah. Walang kakain hanggat walang isdang makukuha. Oh, ito isa oh, nangunguha ng sili oh. Mm. Nangunguha ng sili. Makita ka dyan. Mabaril ka na may-ari. Ano, siling ano yan, yung native, no?
Labuyo. Labuyo, oh.
Maliliit. Iba yung sili ng iba yung sili ng demonyo eh. <laughs> Oh, so, shout out dyan kay Waidong. <laughs> Dapat sumama ka, Waidong. <laughs> Uh, sumama ka at manguha ng talahib dito. <laughs> Daming kawayan, pamalit doon sa ano, one thirty.
Shout out sa mga supot. Ito pang ano.
<laughs> Oh. Ah, gagawa muna kami ng sasakyan yung kasama namin. Ayan oh. Ito kami sa ano, pagala-gala yung kasama namin oh. Ganda dito. Pagtanghali siguro dito malilim. Ano? Di pwedeng di mag-yusi, malamig.
Ang kasama, kasama namin gumagawa ng sasakyan. Ano? Dito lang sa Antipolo. Ano, dalawa, pagala-gala. <laughs> Pagala-gala yung dalawa. <laughs> Kaba, kadala ng tinula. <laughs>
Wala mahuli, wala mahuli manok.
Eh, maya punta kami ng Cavinti, Laguna. Layo pa, two hours pa. Mula dito.